Agosto twenty-six, muli nandito po tayo sa Sitio Melebo, Barangay Tampac uno, upang muling makapanayam ang pamilya Misa tungkol doon sa manok na panabong na ninakaw sa kanila. Kasama po natin ngayon si Kuya Demetrio Misa. Magandang hapon, Kuya Demetrio.
Magandang hapon din po.
Nabalitaan po namin na nakausap nyo na po yung mga suspect doon sa Macatcatuit. Kailan po yon?
Nung August twenty-four po,
Ano po ang naging pag-uusap?
yun po, yung pinag-usapan namin po, yung uying na nadiin namin po, hindi naman pala siya ang nang, nang nakaw ng manok. Yung, pa, yung pala po, yung uying, nakabili lang siya ng manok doon sa kabarangay niya. Yung palang manok na nabili niya, nakaw pala yon. Ngayon po, yung naman ng taong nang nakaw, humarap naman din sa amin po yung mga, mga magulang. Yun po, ang kuwan, napag-usapan na namin po kung kuwan, dahil binabanggit nila ang kung magkano ba ang presyo ng manok. Ngayon po, sinabi ko naman na ang presyo ng manok halaga ng limang libo ang bawat isa. Yun po yung napag-usapan namin ngayon, tumawad po sila, gusto nila kung pwede lang nitong makaani, nitong buwan ng Oktober. Yun po ang pakiusap ng mga magulang ng mga bata na, na nito daw makaani. Mana, yung sinabi niyang nito makaani po, yun po eh, sinabi ko, kailangan magpirmahan tayo. Eh, yun po, pumimir, pumirma sila, pumirma din po ako. Nasa ganitong buwan ng Oktober ang pagbabayad nila.
Maraming salamat po, Kuya Demetrio.
Oh, maram, maraming salamat din po.
Atin rin po makakausap si Justice Siling Kapitulo ng Tampac uno. Siya po ay sumama sa pakipag-usap sa mga suspect ng Barangay Macatcatuit. Magandang hapon, Kuya Siling.
Magandang hapon din ho.
Eh, ang tanong ko po, Kuya Siling, kung sakasakali po na hindi magawa ng mga suspect na mabayaran nila yung walong libong usapan, ano po ang susunod na hakbang?
Eh, obra na ho sigurong sampahan na sila ng kaso. Doon sa pulis na ho mag, mag-uusap na Kung talagang hindi mababayaran, eh, ano ang dahilan nila. At katagal na naging kung ano, eh, hindi sila nakaipon. Eh, mapipilitan ho kami magsampa na doon sa pulis ng kaso.
Kuya Siling, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Ah, ang, ang mensahe ko lang ho, eh, ito na lang ang masasabi ko. Na, na nagpapasalamat din ho ako sa aming punong barangay, si Kapitan Ben Roplo, sa mga pag-alalay niya sa amin. Kung merong mga nangyayaring hindi maganda, eh, antimano alerto siyang dumarating. Yun ho ang gusto ko na sa kanya. At maraming salamat din ho kay Carlito Pascua sa pagtanggap niya sa amin ng maganda. Yun lang ho ang masasabi ko.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din ho.